Welcome to my channel, Jeryme Vlog. Ito na yung Honda Click one fifty na yan, natanggal na natin yung mga takip niya at yung upuan para magpapalit tayo ngayon ng fuel filter. Ang sabi sa manual mga kamix ay eighteen thousand kilometers bago tayo magpalit ng fuel filter. Itong motor na ito mga kamix, wala pa itong eighteen K na natakbo. seventeen thousand plus pa lamang ang natakbo itong motor na to.
Pag
Pero tignan natin kung gaano kadumi na yung kanyang oil filter at fuel filter mga kamix.
pakita no do gasolina. Iya, pakikita no do gasolina.
Sa mga baguhan dyan at gustong mag-D I Y, ito yung video, panoorin nyo hanggang dulo para malaman nyo kung paano. Bago nyo tanggalin itong kanyang fuel pump ay punasan nyo muna para di pumasok yung alikabok mga kamix. Gamit lang tayo ng Jis para matanggal natin yung kanyang tornilyo. Apat lang na tornilyo ito mga kamix, matatanggal nyo na itong kanyang fuel pump. Yan, pinupunasan na natin mga kamix para sigurado na malinis siya sa pagtanggal natin.
Ano ko? Kanan na guys.
Kailangan malinis mga kamix kung tanggalin nyo itong kanyang fuel pump para hindi pumasok yung dumi sa loob niya. At isa pa, hindi nyo na kailangan na tanggalin itong kanyang wire. At mga iba kasi tinatanggal pa ito, itong kanyang wire. Alam nyo kasi mga kamix, itong kan-, mga ganitong F I na motor, napaka-sensitive po ito. Konting galaw mo lang sa mga wiring niya ay kailangan mo nang mag-reset ng E C U. Kaya yun ang iniiwasan natin. Kaya kailangan Yung kinakailangan lang na tanggalin, yun lang ang tanggalin natin para maiwasan natin ng mga ganon na pangyayari. At ito mga kamix, kailangan dahan-dahan lang yung pagtanggal nyo nito para hindi masira yung kanyang float sa loob. Kaya natin papalitan tong kanyang fuel filter kasi tuwing nagmi-minor tong motor na to ay namamatay yung kanyang engine. Yan, natanggal na natin yung kanyang fuel pump.
Tara toy, gabi na.
At uh, dito na yung kanyang fuel filter. Kung makikita natin, madumi na siya. Kailangan ng mapalitan. Pag tanggalin nyo tong kanyang fuel filter, ikutin nyo lang siya ng pakanan para matanggal nyo. Yan, natanggal na natin. At may uring siya sa loob. Ito na yung bago ng fuel filter na ipapalit natin. Yan, ganyan lang yung paglagay mga kamix. Sundan nyo lang yung video natin. Sa paglagay naman dito ay ikutin nyo ng pakaliwa. Yan, pakaliwa lang para maglock siya. Pag naglock na yan, hindi na yan matatanggal. Ganyan lang kasimple magpalit ng fuel filter mga kamix. At itong uring na to na bilog, ito talaga yung mahirap na ilagay. Hindi basta-basta itong pagbalik ng fuel pump na ito mga kamix, kasi itong o-ring na ito ang mahirap ipwesto.
Yeah.
Kailangan mo pa yung panungkit para mailagay mo. Yan mga kamix. Hindi mo mailagay pag diniin mo na na ganyan. Hindi po yan maipipix mga kamix. Kailangan fix yan para hindi tatagas yung gasolina. Pag ganito lang ginagawa ko na ito, dinidiin ko lang, hindi po yan mailalagay mga kamix.
Hindi.
Yan talaga yung mahirap na ibalik yung o-ring na yan. Kaya kailangan pa natin yung flat screw na panungkit
<coughs>
para mailagay natin. Hindi ko i-edit tong pagbalik ko para makita nyo mga kamix kung gaano ito kahirap na ilagay.
Hindi basta-basta ito mga kamix sa mga baguhan. Pag di nyo alam ito, talagang mahirapan kayo at tatagas yung gasolina.
Pindi-pindi sa ito. Isa ba kasto yun?
Yung mga iba na nagpapalit ng fuel filter, pagbalik daw nila, tumatagas yung gasolina. Dahil yun nga, hindi tama yung pwesto, yung o-ring na yon.
Ito yung sa bali ang mat. Ngumato dito tapos sa di karburador.
Kung minsan baka hindi pa linalagay yung o-ring na yon, yung bilog.
Ngumato pala yung gasolina tapos sa pan sa pandit.
Kaya yun, tatagas siya. Kaya ganito lang yung gagawin ko mga mix para maipwesto ko yung o-ring. Gagamitan ko siya ng flat screw
Taglaw na. Ijay na order to manan ang uh, isukatitan.
para pupwesto siya. Yan mga kamix, nagpwesto na siya. Nakapix na. Ganyan lang yung gagawin nyo.
Nyara tayo damat na
Yan, sigurado na yan na hindi yan tatagas. Pag nailagay nyo ng maayos yung o-ring na yon, hindi na talaga tatagas mga mix. Kung hindi nakapwesto yung o-ring na yon, talagang tatagas siya dito sa gilid niya. Pero ito, fix na fix talaga. Ganyan lang. Gamit lang kayo ng ganito, flat screw,
Luar kan, kan.
Hmm.
para maipwesto nyo yung o-ring. At sa pagtanggal ng fuel pump, hindi mo na kailangan tanggalin tong wire na to. Yung fuel hose na lang yung tanggalin mo. Yan, naibalik na natin yung kanyang fuel hose. At lagyan na natin itong kanyang tornilyo. Apat lang naman. Yan mga kamix, ganyan lang kadali magpalit ng fuel filter sa mga F I na motor natin. At ito, balik na natin itong kanyang cover. Hindi natin maibalik tong cover kung hindi natin tanggalin tong takip ng tangke natin.
Yan, kailangan natin tanggalin yan, takip niya para mailagay natin itong cover niya. Yan, ganyan lang kasimple mga kamix. Kung mapanood mo to sa mga baguhan, meron na kayong pagbabasihan. At yan lang yung natakbo niya, seventeen thousand na mahigit. Wala pang eighteen K
Ang rupa pa ang bali.
na mamatay-matay na tong kanyang makina tuwing nagmiminor. Yan, eh, tignan natin tong kanyang air filter kung gaano siya kadumi. Ganyan po kadumi ng air filter niya, wala pang eighteen K. Kaya para sa akin lang ah, ang tansya ko na pagpalit ng air filter mga ten K, ten K to twelve K siguro. Yun ang the best na odometer bago magpalit ng air filter. Kasi hindi mo kailangan na hintayin na ganito pa kadumi yung air filter niya. Yan, wala pang eighteen K yan ah. Ganyan na kadumi. Yan, sobrang alikabok. Hindi tayo nagbabase kasi sa kanyang odometer. Yung pagpapalit ng mga pyesa natin, dapat chinecheck natin yan. Yung mga air filter, fuel filter, yung mga throttle body, yan, injector, mga yan. Chinecheck natin yan kung gaano siya kadumi para linisan natin. seventeen thousand four hundred twenty-one ang kanyang odometer. Pero sobrang dumi na yung kanyang air filter mga lodi. Ikaw lodi, hintayin mo pa ba yung motor mo na ganito kadumi? Maghintay ka pa ba ng eighteen K yung odometer mo bago ka magpalit ng air filter at fuel filter?